Update tayo sa sitwasyon sa Cebu kung saan naroon ang ating kasamang si Connie Sison. Connie?
Yes, Igan, ay dahil nga sa naguho itong bell tower dito sa aking likuran, ano, nitong Basilica Minore del Santo Niño, ay pansamantala munang isinasagawa ang mga misang nakaschedule dito sa katabing Pilgrim, ano, na tinatawag na open area kung saan mas safe na tinuturing nga itong lugar na pagdausan ng misa ng mga parokyano nitong Basilica Minore del Santo Niño dahil pansamantala rin na hindi muna pinapapasok sa loob ng simbahan na ito. Kung hindi, yung nakikita natin ngayon sa video ay yan yung pilgrim. Ano? Ito ay isang parang oval siya, no, na may mga parts na naka-enclosed pero malaking parte nito ay open area. So dyan muna ngayon nagsisimba itong ating mga kapuso, no? Lalong-lalo na at may mga nakausap din tayo na importante sa kanilang mga oras na ito na talagang ituon ang kanilang pananampalataya, lalo ta may pinagdadaanan nga silang krisis sa kanilang bayan at sa kanilang buhay. Ano? So sa ngayon ay patuloy ang misa, so meron pa rin 5, 6 at 7 a.m. Mass. At mamayang alas 5 ng alas 5:30 ng hapon ay tutuloy pa rin ang kanilang misa. Ito raw ay lalo pa rin magpapatibay ng kanilang pananampalataya, lalo't pinaglalabanan nila ang kanilang mga pagsubok na pinagdaraanan sa ngayon. Ano? At yan mismo rin ang ginagawa ng ating mga kababayan na hindi man nakapagmisa ngayon dito sa simbahan ay naroon naman sa area ngayon ng Imus Road, no? Pinipilit ng lahat na ituloy na maging normal ang kanilang pamumuhay sa kabila nga ng matinding trauma na nararanasan ng mga residente doon, ano? Particular na nanunuluyan pansamantala sa Imus Road yung mga residente sa Center Island mismo. Yan yung nakikita natin. Nanggaling sila dyan sa may mga eskinita, no? May mga bahay sila dyan, pero dahil sa takot, no, na sinasabi nila, yung trauma na naranasan, ay minarapat na lamang nila na mag-set up ng kanya-kanya, no, doon sa may Center Island, dyan naman sa Imus Road. Kaya naman, pakinggan natin, ano, dahil marami sa kanila naabutan pa natin, ano, na naghahanda papasok ng trabaho kahit na hindi normal ang kanilang sitwasyon. Pakinggan natin ang kanilang pahayag. Gaano kayo kanatakot kanina doon sa nangyaring pagyanig?
Takot na takot talaga. As in, sobra, parang katapusan na ng lahat ng tao sa mundo.
Ganon kalakas?
Malakas na malakas talaga.
So bakit kayo naririto ngayon?
Kasi natatakot kami sa mga bahay nga. Sa loob ng bahay, baka nga bumigay.
Meron bang ilan daw na nagbitak-bitak daw?
Oo, meron, marami.
So talagang mas gusto nyo dito na lang?
Dito na lang kami magpaumaga.
Papaumaga lamang.
Alright, at bukod dyan, itong nakikita naman natin yung Pasil Fishport, apat ang namatay dyan, ano, dahil nabagsakan ng bubong kahapon. At naabutan din natin na nagtitirik naman ng kandila ang isa sa mga anak ng biktima, no, yung si Leonora Cabarubias, 66 years old. Yan, na nakikita natin. Alam nyo, napaka talagang madamdamin, ano, para doon especially the mga hindi man sila namatayan, ano, pero lahat nakikiramay syempre dahil alam naman natin na masakit, ano, itong pangyayaring ito dahil bukod syempre doon sa mga namatay na kanilang mga mahal sa buhay, apektado rin ang kanilang kabuhayan. Kaya naman pakinggan din natin ang pahayag ng anak naman ng isa sa mga namatay dyan sa Pasil Fishport.
No, sinabi ko lang sa kanya, "Ma, ano, kumusta na ma?" Nahirapan ako sa kanya. Hindi ko pa matanggap.
Patuloy naman na maglilibot mamaya itong mga opisyal ng Cebu City. Maging dito na rin nakausap natin sa Cebu Province si Governor Hilario Davide, no? At inaasahan daw na mamaya ay pupunta ng after lunch dito si Pangulong Noynoy Aquino para mag-imbestiga rin at tingnan kung gaano kalawak ang naging pinsala dito naman sa may Cebu. Balik muna sa inyo dyan.
Alright, maraming salamat, Connie Sison.